Welcome na naman sa ating bagong video mga kabakyard. Yun, so ito yung part two nung ginawa natin na video nung nakaraan. So yung sisiw ba o R T L or mga ready to breed na na manok. Pag-uusapan naman natin yung, yung mga advantages ng pag-aalaga ng sisiw comparing sa R T L or mga R T B, yung mga ready to breed na. Based on my experience lang naman na pag-aalaga at pagpaparami ng mga heritage chicken. So, hindi lang heritage chicken yung inaalagaan natin dito. So, nag- nag-cross na tayo ng mga asil, mga shamo, uh, meron din tayo mga Black Australorp, yan, mga, mga Rhode Island, Buff Orpington, mga native. So, halo-halo yung inaalagaan natin dito. Pinaproduce natin ng mga sisiw. So, depende na sa inyo kung uh, kagayahin nyo or kukuha lang kayo ng idea. Ano ba yung advantages ng pag-aalaga ng sisiw or bibili ng sisiw? So, yung mga ganito, yung mga one month old to one and a half months old, mabibili mo to ng uh, mabibili mo to ng one hundred pesos, one twenty to one fifty. So, depende sa farm na nabibilhan mo. Mas mura yung cost mo. And mas mura yung magagasto mo sa puhunan. So, kung bibili ka ng sampu, yung iba, uh, ten plus one, so yung one thousand mo, meron ka ng eleven na chicks, heritage na chicks. Ang advantage lang nun, pag sampu, tapos nabuhay mo yung sampu, and pagdating ng six months, seven months, nabuhay lahat sila, yung cost ng bawat manok na yon is magiging six hundred to seven hundred na. So kung i-compute mo, yung one thousand mo, nabuhay silang lahat, pagdating ng seven months, naging six hundred na ang isa, so six hundred, seven hundred, so meron ka ng six thousand to seven thousand. Based on my experience, yung, yung six months to seven months na yan, hindi nila mauubos yung, uh, three thousand to four thousand.
So may kita ka pa rin. Uh, may kita ka pa rin doon sa, sa binili mong sisiw na sampung piraso. So panalo ka doon. Okay, yun yung advantage ng sisiw. So mura yung, uh, puhunan mo, mas malaki yung kita mo kapag binenta mo na siya, kung ibebenta mo. Siyempre, kung papaitlogin mo naman sila, so maghihintay ka na naman ng, uh, another isang buwan, dalawang buwan, hanggang maka, magkaroon ka na naman ng bagong sisiw. Pangalawang advantage ng pag-aalaga ng sisiw ay siyempre, dito ka ma-, mahasa, dito ka matitrain paano maging magaling na mag-alaga ng manok. Okay. Kasi sa stage na ganito, yung mga day old, mga week old, yung mga ganyan, so marami talaga silang, uh, marami talagang oras yung dapat mong ituon sa kanila. Lagi kang nakabantay, bibigay mo lahat sa kanila, pagkain, vitamins, gandang lugar. So hindi dito, hindi pa natin natanggal to. Uh, laging meron silang source of heat, yung hangin. So dapat hindi sila nahanginan. Kaya ganito yung ginawa nating, in-order nating bahay nila. Pangontra din sa lamok. So matututo ka rin paano sila protektahan against, siyempre, mga lamok, daga, aso, pusa, um, ahas. Parehas dito sa amin, marami talagang ahas. So, ito yung isang dahilan din. So, talagang proteksyonan ko rin tong mga sisiw na to para mabuhay. So, ito yung stage nila na talagang napaka-sensitive. So, ikaw naman na mag-aalaga, dito ka talaga magiging magaling na. So, magre-research ka na. Ano kayang an-, dahilan? Ano kayang dahilan? Bakit ganito yung effort niya? Bakit kaya puti? Bakit kaya pula? May puti, tapos basa, ganun, tubig. So, magre-research ka eh, ano kaya nangyayari? Ganon. So, dito ka rin, magaling ka mag-observe dapat. Um, ano kaya nangyayari sa, sa sisiw? Bakit hindi kumakain? Bakit hindi umiinom? Bakit nasa gilid lang? So, maraming ituturo sa'yo yung pag-aalaga ng sisiw. Ito, napaka-delicate ito na stage. So, one month, uh, day old to two weeks. So, pag ganito, mga three weeks naman na to four weeks, ganito na stage. So, medyo, yan, maliliksi na sila, malalakas na. Medyo nakaka, nakakahinga ka na rin ng ano niyan, maluwag. Okay? So, dito naman, ganito rin. Yan din yung stage na medyo Ma-kampante ka na pag dumating ka na sa ganitong stage kasi yan, uh, medyo lumalaki na rin sila, um, maliliksi na sila. Yan. Yan. Okay. So, napaka ano lang naman, um, sa akin is talagang hands-on lang talaga. Kahit ganito lang yung space natin, hindi ganun kalaki yung puhunan natin. Pero nakapagparami naman tayo. Umabot tayo ng three hundred, three hundred heads. So itong, itong mga chicks pa lang dito ngayon, dito sa nursery, ah, nasa one hundred twenty to ngayon. So pag nakapagpalaki ka na ng mga sisiw, naging adult na, yun na yung malaking accomplishment mo bilang nag-aalaga. So matut-, marami kang matututunan talaga.